Alas 12:30 ng madaling araw, biglang nagpost si 501 sa group chat ng mga residente ng isang larawan ng isang bagay na maputi. "Huwag ninyong buksan ang pinto. Mayroong isang bagay sa gusali. Kumakain ito." Bago ko pa makita ng malinaw, may mga taong nagtanong na sa group chat, "Anong bagay? Sabihin mo na." Baboy. Puting baboy na kaya lang tumayo at maglakad. Agad na puno ng mga nakakatawang emoji ang group chat. Nababaliw na ba siya? Kumakain ng ruler ang baboy. 30 taon na ako, tao lang ang nakita kong kumakain ng baboy. Gusto ko sanang makipagbiruan. Pero biglang may narinig akong malakas na oink ng baboy sa labas ng pinto. Pagtingin ko sa peephole, may nakita akong isang malaking puting baboy na pulang-pula ang mga mata. Nakatayo ito sa harap ng pinto ng bahay ko. Parang alam nitong nasa loob ako. Nangangagat ito ng buto sa bibig. Diretso ang titig nito sa peephole. Kinilabutan ako at halos mapa-atras na. Sumunod, biglang bumangga ang puting anino sa pinto ng bahay ko. Nayanig ang buong pinto. Pinigilan ko ang sigaw na gustong kumawala sa lalamunan ko. Nakatakip ang bibig na tumakbo papasok sa kwarto at nagtago sa aparador. Mabuti na lang at mayroon akong pinto na pang-antay magnanakaw. Isang malaking puting baboy na alaga, kahit gaano pa ito kalakas, ay hindi naman kaya sirain ang pinto na pang-antay magnanakaw. Samantalahin ko na ang pagkakataong ito at tatawag na ako sa pulis. Para mas kapani-paniwala, pinalitan ko ang baboy ng isang mabangis na hayop na may malaking lakas at kakayahang manakit. Sabi niya, manatili lang daw ako sa loob ng bahay at huwag gumalaw. Sabi nila, darating din sila agad. Pero alam kong napakalayo ng subdivision namin. Kahit yung pinakamalapit na police station, isang oras din ang biyahe papunta rito. Iniisip ko na baboy lang naman yung nasa labas. Magtatago na lang ako rito sa loob ng bahay at magiging ayos lang ako. Pero sa sumunod na segundo, may narinig akong malakas na asterisk boom. Ang tunog ng pagkasira ng lock ay nagpanginig sa akin. Nanginginig ako sa takot at pawis na pawis habang nakakulong sa sulok ng aparador. Bigla na lang nagsisigaw sa group chat ang mga taong nasa unit 402. 401, anong oras na? Ang ingay-ingay mo. Aba, ang batang babae naman, ang bastos-bastos. Dali-dali akong nag-private message para magpaliwanag. Hindi ako yon. May baboy sa labas. Ang kapal ng mukha, gabi na gabi nang ginugulo ang tulog ng iba tapos ang dahilan pa ay walang kwenta. Sumigaw si 402 na gusto niyang buksan ang pinto para mapag-alitan ako. Biglang tumigil ang pagkatok. Ang mabibigat na yapak ay lumipat papunta sa unit 402. Sumunod ang maikling tili at ang tunog ng pagbagsak. Pinigilan ko ang aking hininga, halos tumigil ang tibok ng puso ko. Ngunit ang grupo ng mga may-ari ng unit ay biglang naging maingay. Nag-aaway ba sila sa taas? Panay ang sira ng gamit at sigaw. Grabe naman yung dalawang babae, ang lalakas mang-away. Mga magagandang babae nga naman, nag-aaway. Leave na to. Si 501 lang ang nag-aalalang sumisigaw sa group chat. Hindi naman tao ang nag-aaway, parang mga baboy na nag-aagawan ng pagkain.
Kinain na siguro ng mga baboy sina 401 at 402. Dapat tayong lahat ay manatiling tahimik sa loob ng bahay at huwag maingay. Pinagtawanan siya ng mga kasamahan sa group chat, sinabing sira na naman ang ulo ni 501. Pero alam kong totoo ang sinasabi niya. May nangyari sigurado kay 402. Kailangan kong tumakas. Hindi ko masisiguro kung yung napakalakas na puting baboy ay naghihintay sa akin sa labas. Kaya naman tumakbo ako papunta sa balkonahe at padalos-dalos na binuksan ang bintana. Pero nasa ikaapat na palapag ako. Pagtalon ko, siguradong mamamatay ako. Buti na lang at makapal ang tubo ng gas sa labas ng bintana, kaya sigurong makatayo ang isang tao. Kinagat ko ang labi ko at saka umakyat sa bintana. Tumapak ako sa tubo ng gas. Dahan-dahan akong lumipat sa gilid, nakaharap sa pader. Nang madaanan ko ang bintana ng 402, narinig ko ang mga tunog ng pagnguya at pagkagat. Agad kong naisip kung ano ang nangyayari sa loob. Parang gusto kong masuka. Tapos biglang nag-vibrate ang phone ko. Ang lakas ng vibrate sa sobrang tahimik ng gabi. Biglang tumigil ang pagnguya sa room 402. Tapos narinig ko na naman yung yabag ng paa. Parang paa ng baboy. Papalapit sa veranda. Hindi ako pwedeng mag-aksaya ng oras. Gumapang ako ng pagkalakas-lakas gamit ang mga kamay at paa ko papunta sa gilid. Nang makapanghawak na ako sa bintana ng hagdanan, nabasag ang bintana ng 402 dahil sa sobrang lakas ng pagkakahampas. Agad akong tumakbo papasok sa elevator. Nakahinga lang ako ng maluwag nang maisara ang pinto ng elevator. Doon ko lang naisip ang buksan ang cellphone ko. Ang kaninang pag-vibrate pala ay isang voice message galing sa 402. Pero hindi ba siya kinakain noon ng malaking baboy? Nanginginig kong binuksan. Saklolo. Ako. Kinakain na nito ang mga binti ko. Ngayon naman ay ang tiyan ko. Ang 402 pala ay buhay pang kinain ng lima. Nang mga sandaling iyon, may isang mensahe ang sumulpot sa chat box. Gutom na gutom na ako. Nanlaki ang mga mata ko. Nangangatog ako sa lamig. Sabi ng kutob ko, hindi si 402 ang nasa kabilang dulo ng screen ng cellphone ko. Hindi na siya si 402. Pero ang nakasakit kay 402 ay isang baboy. Imposible namang baboy ang nagti-text. Imposibleng baboy ang nagti-text. Sobrang kinabahan ako ng mga sandaling iyon. Pagdating ng elevator sa ground floor, agad akong tumakbo palabas. Nang makarating ako sa pintuan, nakita kong nakasara na ang malaking gate. Nakalock na ito ng mahigpit. Muling narinig ko ang pamilyar na yabag sa hagdan. Napahinto ako sa paghinga at nanlamig ang buong katawan ko. Hindi na ako nagdalawang isip at mabilis na tumakbo papunta sa elevator. Ngunit pagdaan ko sa may pintuan ng pasilyo, nakita ko ang malaking puting baboy. Masyado itong malapit sa akin, wala pang 3 metro ang layo.
Ang mga mata nitong mapula at makinang ay parang dalawang ilaw na kulay dugo. Dinilaan ako at may tumulong makapal na laway sa gilid ng labi ko. Nanginig ang mga tuhod ko at mabilis akong tumakbo papunta sa elevator. May narinig akong kakaibang ungol ng baboy sa likuran ko. Palapit ng palapit ang mga yapak ng baboy. Buti na lang at bago pa tuluyang makalapit ang malaking puting baboy, ay tuluyan nang nakasara ang pinto ng elevator. Hinihingal ako ng malalim. Kinuha ko agad ang cellphone ko at nanginginig ang mga daliri ko. Mag-text sa group chat ng mga residente. May tunay na baboy na kumakain ng tao sa building. Huwag po kayong magbukas ng pinto. Tinawagan ko na po ang mga autoridad. Basta po manatili lang kayong tahimik sa inyong mga tahanan. Pagdating nila ay wala na tayong dapat ikabahala. Pero ang mga tao sa group chat ay hindi naniniwala. Hindi nga ba? 401. Nagsisimula ka na ring mabaliw. Ang bastos talaga ng birong yan, alam mo ba yon? Ginising ninyo ako sa kalagitnaan ng gabi dahil sa mga mensaheng yan. Pinapakatulog ba ninyo ako o hindi, mga kaibigan? Parang may narinig talaga akong ungol ng baboy kanina. Huwag ninyo akong takutin. Naiinis at nagagalit ako sa mga sinasabi ng mga taong ito pero wala akong magagawa. Hindi na ako makakabalik pa sa unit ko sa ikaapat na palapag. Bigla kong naalala si 501, yung unang nag-post sa group chat. May alam sigurado siya. Pinindot ko ang button ng elevator papuntang ikalimang palapag. Pero pagkalabas ko sa ikalimang palapag, nakita kong nakabukas ang lahat ng pinto maliban sa unit 501. Ang baho ng dugo sa corridor. Kumatok ako sa pinto ng 501 at sabay text sa kanya. Kinain na ng mga baboy sa building ang 402. Pwede po ba akong magtago sa inyo? Pero hindi binuksan ng 501 ang pinto. Matagal bago siya nakapagsalita ulit. Hindi mo dapat isinumbong. Antayin na lang natin si Lan. Natigilan ako bigla. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit hindi pwedeng i-report? Kasabay noon, may narinig akong tunog ng paa ng baboy sa hagdanan. Parang may mabilis na tumatakbo sa hagdan. Agad akong pumasok sa 502 at nilock ang pinto. Pero parang alam ng baboy kung nasaan ako. Pagdating sa ikalimang palapag, bumangga agad ito sa pinto ng 502. Ang lakas ng pagkabangga ng pinto sa gabi, sobrang halata. Umatras ako papunta sa bintana at napansin kong ang balkonahe ng 501 ay katabi lang ng akin. Isang metro lang ang pagitan namin. Agad na nabasag ang pinto ng kwarto dalawa. Hindi na ako nag-isip pa, umakyat ako sa bintana at tumalon. Nahawakan ko ang rehas ng balkonahe ng 01. Nang biglang may narinig akong malakas na tunog sa likuran ko. Lumingon ako. Ang baboy ay sumunod din pala at tumalon. Pilit akong umakyat.
Sa huling sandali ay nakatakbo ako papasok sa balkonahe ng 501. Pero ang baboy ay bumagsak ng pagkalakas-lakas. At sumigaw ito ng napakalakas. Napaupo ako sa lupa at nanginginig ang buong katawan. Maya-maya pa ay tumayo ako at binuksan ang pinto ng balkonahe. Ang kakaiba, walang tao sa loob ng kwarto ni 01. Gulong-gulo ang kanyang kwarto. Nakakalat sa sahig ang iba't ibang gamit sa eksperimento at mga dokumento. Kinuha ko ang isang papel. Punong-puno ito ng mga datos ng eksperimento. Sa pinakataas ng dokumento, nakita ko ang isang nakakapangilabot na pamagat, talaan ng eksperimento sa genetically modified organisms, puting baboy BLG. Isa. May larawan ng isang puting baboy sa dokumento. May nakasulat na isang linya sa tabi ng larawan. Nagpapakita ang subject ng matinding pagiging agresibo at pagkahilig kumain ng tao. Suhestyon, agad na sirain. Tuluyan akong natigilan. Nanindig ang balahibo ko. Ano ang ibig sabihin nito? Mutasyon ng gene. Zombie na baboy. Bigla akong nakarinig ng pag-ubo sa baba. Tumakbo ako sa may balkonahe at tumingin. Ang baboy ay nakatayo pa pala. Dahan-dahan itong tumayo at tumingin sa kinaroroonan ko. Pagkatapos ay narinig ko ang malakas na pagbukas ng pinto sa baba. Yung malaking baboy ang sumisira sa pinto ng unang palapag. Mabuti na lang at ang pinto ay mayroong isang layer ng high hardness protective glass at isang layer din ng high-strength aluminum alloy protective railing. Kahit gaano pa ito kalakas, hindi nito mababasag iyon agad-agad. Kung kaya nitong sirain ang pinto, maaari rin nitong mabigyan ng daan palabas ang mga tao sa gusali. Pumasok ako sa silid tulugan ni Kuya Ai para maghanap ng iba pang mga clue. Agad kong nakita ang isang diary sa mesa. Binuklat ko ang huling pahina at may nakasulat na mga salitang nagmamadali. Sinabi ko na hindi na angkop si White Pig 1 para sa mga eksperimento. Dapat na itong sirain kaagad. Pero itinago nila ito sa akin. Nakawala na ito. Magiging mga subject ng eksperimento ang lahat ng mga residente. Halos manigas ang dugo ko sa huling pangungusap ng diary. Kung sakaling may mabuhay at makakita ng diary na ito, tandaan ninyo, huwag kayong magtitiwala kaninuman maliban sa inyong sarili. Nang mga sandaling iyon, may narinig akong mga yapak sa labas ng pinto. Sumasabunot pa rin ang baboy sa baba. Sino kaya iyon sa labas? Dali-dali kong binuksan ang phone ko at tiningnan ang mga mensahe sa group chat ng mga residente. Nako, sino kaya ang bumubunggo sa pinto ng unang palapag? Parang nakakita ako ng baboy kanina sa balkonahe. Nakita ko rin. Ang pangit naman ng baboy na yon. Totoo nga pala ang sinabi ni na 501 at 401. Sunod-sunod, may isang taong hindi ko inaasahan ang sumulpot sa group chat. Parang pumunta siya sa ikalimang palapag kanina. Ang delikado naman para sa isang batang babae. Aakyatin ko na siya. Ang bait mo naman.
Nag-away pa kayo ni 40 kanina ah. Tapos tutulungan mo pa siya ngayon. Pawis na pawis akong dahan-daang lumapit sa pinto. Sinilip ko sa peephole ang labas. Isang sulyap ko lang, nanigas na ang buong katawan ko. Si 402 pala ang nakatayo sa may pinto. Napakalaki ng kakaiba ng paglakad niya. Parang lasing na lasing, palakad-lakad. Hanggang tenga ang ngiti, nakakatakot. Maliit at bilog ang mga mata, parang mata ng baboy. May pulang liwanag pa nga. Dahan-dahan niyang itinaas ang ulo at tumingin sa peephole ng pinto. Pagkatapos ay bumalik sa normal na anyo at ngumiti ng nakakaloko. May tao ba dyan? Agad kong tinakpan ang bibig ko at hindi nga ako makahinga. Maya-maya ay namumula na naman ang mga mata ni 402. Sumunod, bigla siyang sumugod gamit ang kanyang katawan papunta sa pinto. Akala ko'y sisirain niya ang pinto tulad ng baboy. Ngunit nakita kong hindi man lang ito natinag. Masamang tinitigan ni 402 ang pinto. Matagal din akong nagpaligoy-ligoy bago ako umalis na masama ang loob. Nang makarecover na ako, minasahe ko ng mabuti ang pinto sa harapan ko. Pero pagkahawak ko pa lang sa pinto, natigilan ako. Noong kolehiyo kasi ako, tuwing bakasyon, nagpa-part-time ako sa pinakamalaking steel plant sa lungsod na ito. Kaya halos agad kong nakita na ang pinto ng 501 ay gawa pala ng napakatibay na material, antas bulletproof. Halos kapareho na ng pinto ng bank vault. Malinaw na inaasahan na ni 501 ang ganitong araw. Kaya gumawa siya ng high-level na pananggalang. Pero nasaan na kaya si 50? At sino naman ang nagsara ng pinto ng building? Bago ko pa maunawaan, may narinig akong malakas na pagbagsak sa baba. Sumunod ang tunog ng nabasag na salamin. Nabasag na ng baboy ang pinto sa unang palapag. May nag-pop up na naman sa group chat ng mga residente. Nabasag nga pala ng baboy ang pinto. Anong gagawin natin? Natatakot na ako. Umaakyat na yata ito. Narinig ko ang tunog. Hindi na ako masyadong natatakot ngayon. Kahit mag-mutate pa yung baboy na yan hanggang maging elepante, hindi naman niya mabuksan ang pinto ng 501. Pero paano na kaya ang mga tao sa baba? Dahil dyan, nagmadali akong mag-message sa dalawang nakatira sa unang palapag. Sabi ko, samantalahin na nila ang pag-akyat ng puting baboy para makatakas sila sa pinto. Pero ang mga sinabi nila pagkatapos ay nagpatindig ng balahibo sa akin. Salamat 401. Tatakbo na kami ni 502. Tatawagan namin kayo ng tulong pagkalabas namin. Muntik na akong atakihin sa puso sa sobrang takot sa ingay na yon. Baboy pa rin ba ang baboy na makakabasag ng pinto? Buti na lang nandito sina 5 at 3 ngayon para maglaro sa bahay ko. May pepper spray siya sa bag niya. Siguro magagamit din yun mamaya pagtakbo na tayo. Natigilan ako sa kinatatayuan ko. Alam ko kung gaano kasama ang kalagayan ng mga nakatira sa ikalimang palapag. Paano kaya sila nakalabas ng ligtas sa mga unit 101 at 102? Maliban na lang kung sila ay katulad ni 402, naging zombie matapos kagatin ng baboy. Biglang nanlalamig ang katawan ko.
Akala ko noong nabasag ng puting baboy ang pinto sa unang palapag. Nagbukas lang ng isang escape route sa loob ng building. Basta't makaiwas lang sa mga zombie at makatakas sa unang palapag, may pag-asa pa tayong makaligtas. Pero may dalawa pang infected sa baba. Baka bigla na lang silang sumugod at kagatin tayo. Base sa itsura ni na 101 at 102, mukhang normal pa naman sila. Magmamadali akong mag-text sa kanila. Huwag kayong maniniwala sa mga tao sa ikalimang palapag. Hindi na sila tao. Maghanap ng pagkakataon para makatakas o kaya'y lumapit at hanapin ako. Pagkatapos, ipinadala ko sa kanilang dalawa ang mga litrato ng sitwasyon sa ikalimang palapag. Basta't isiniwalat ko na sa kanila ang katotohanan. Kung paano sila magdedesisyon, nasa kanila na iyon. Marahil ay napaka nakakumbinsi ng mga litratong ito. Parehong natakot sina 10 at 102. Matapos akong pasalamatan ng may pagka-excited, nanahimik na sila sandali. At kasabay noon, biglang tumahimik ang buong gusali, pati ang yapak ng baboy ay nawala na. Muli kong tiningnan ang group chat ng mga residente. Ngunit ang nakita ko ay nagparamdam ulit sa akin ng panlalamig. Kung ako sa inyo, kayong mga malalakas na lalaki, sabay-sabay nating puntahan at hamanin yon. Kumain na lang tayo ng lechon. Tama, dati, isa akong propesyonal na tagapag-ayos ng mga bahay. Isang baboy lang naman kaya matatakot pa ako. May kasama ba kayong gustong sumama? Ako na. Mas maraming tao, mas maraming lakas. Pagkatapos ay natahimik na ang grupo. Kinunutan ko ng noo at nag-isip, kung ang grupo 301 ay lumabas na para harapin ang baboy, bakit tahimik na tahimik ang pasilyo kanina? Naguguluhan pa ako. Nagtanong na si 202 sa group chat. Umalis na ba sina 201 at yung dalawa sa building ni Shi? Tapos na bang mag-alaga ng baboy? Bakit walang kahit anong ingay? Matagal nang walang sumasagot sa group chat. Bagong building tong tinitirhan natin. Mula noon hanggang ngayon, hanggang sa ikalimang palapag lang ang may nakatira. Lahat na sa ikalimang palapag ay wala na. Samantalang sa unang palapag hanggang sa ikaapat na palapag ay dalawang pamilya lang ang nakatira sa bawat palapag. Ang 402 sa ikaapat na palapag ay nag-mutate na ang virus. Ang dalawa sa ikatlong palapag at ang 201 sa ikalawang palapag ay wala sa lugar, hindi malaman kung saan. Ang dalawa sa unang palapag ay marahil nag-iisip ng paraan kung paano makaiwas sa dalawang zombie na iyon. Kaya wala sa grupo ang makakasagot kay 202 ngayon. Habang naghahanda na akong mag-message para paalalahanan siya, bigla na lang nag-mention si 402 kay 202 sa group chat. Kuya, kumusta na dyan sa labas? Medyo natatakot ako. Pwede mo ba akong samahan? Si 402 ay isang magandang babae, at si 202 naman ay isang matandang binata. As expected, agad namang pumayag si 202. Minadali kong ay private message siya. Huwag kang pumunta. Si 402 ay hindi na tao. Zombie na siya. Ikaw na bata, Nanunood ka ba ng masyadong maraming nakakatakot na pelikula? Umalis ka na. Huwag mo akong istorbohin sa panliligaw ko. Nang subukan ko ng replyan siya, nakita kong binlock na pala niya ako. Biglang tumahimik ulit ang grupo. Pinigilan ko ang aking hininga at nakinig ng mabuti sa mga ingay sa labas. Nakakatakot ang katahimikan ng buong gusali. Ang katahimikang ito ay mas nakakabahala pa kaysa sa ingay kanina. Nang mga sandaling iyon, umingay ang aking telepono. Mensahe ito galing kay 101. Nakalabas na kami. Pero sumusunod sina 501 at 503. Nakatago na tayo ngayon sa hagdanan sa ikalawang palapag. Anong gagawin natin? Mabilis akong sumagot. Huwag kayong maniniwala sa kanila. Maghanap tayo ng tsansang makatakas at umakyat sa ikalimang palapag. Tandaan nyo, huwag kayong kakagatan o mahuhuli. Sige, subukan natin. Kinakabahan akong naghihintay. Paminsan-minsan ay sumusulyap ako sa peephole para tingnan ang nangyayari sa labas. Bigla kong narinig sa baba ang isang sunod-sunod na yapak at mga sigaw. Sina 101 at 102 pala, umaakyat na. Nang mga sandaling iyon, may narinig akong kakaibang mga ungol sa baba. Kasunod noon, mas mabilis at mas marami pang yapak at mga kalabog ng paa ng baboy ang narinig ko sa corridor. Binuksan ko ang pinto at sumigaw sa hagdanan. Umakyat na kayo. Hinihingal na umakyat sina 10 at 102 sa ikalimang palapag. Agad ko silang hinila papasok sa kwarto at mabilis na isinara ang pinto. Pagkasara ko ng pinto, nakita ko na maliban kina 502 at 503, sina 301, 302, at 201 ay naging mga bangkay na. Ang mga mata nila ay naging maliit at bilog na parang mga mata ng baboy. Kaming tatlo ay nagsiksikan sa likod ng pinto at hindi nga nagtangkang huminga. Nagsisimulang mabaliw sa pagsipa ang mga tao sa labas. Pero hindi natinag ang 5 pulgadang pinto ang hindi tinatablan ng bala. Maya-maya'y tumigil ang pagsipa sa pinto. Napaupo sa sahig at umiyak sina 101 at 102. Humihikbi na sabi ni Zero. Salamat sa pagligtas sa amin. Masyado pang maaga para magpasalamat, hindi pa tayo ligtas. Lumapit ako sa pinto at sumilip sa peephole. Wala na ang mga nagdadalamhati sa labas. Pero nandoon pa rin ang baboy, nakatayo at walang kibo. Kinabahan ako at napalunok ng laway. Parang mas komplikado ang mga bagay-bagay kaysa sa inaakala ko. Biglang may malakas na kumatok sa bintana. Nanghina ang loob ko. Dahan-dahan akong lumapit at binuksan ang kurtina. Ang totoo, kanina lang ay nadaya rin pala ako ni 402. Habang nakakapit siya sa bintana, puno ng takot na sumigaw siya. Hindi tao si 402, halimaw siya. Pakipasok na ako. Malapit na siyang maabutan ako. Sumilip ako sa baba, at nakita ko nga si 402 na umaakyat sa isang napakakakaibang paraan. Umaakyat siya. Agad na bubuksan ng mga nasa tabi kong 101 at 102 ang bintana. Mabilis ko silang pinigilan at itinuro ang pulang nunal sa leeg ni 202. Ang lahat ng nakain na ng mga zombie baboy.
Ang mga laman na kinain ay muling tatubo. Pero mag-iiwan ito ng isang nunal sa leeg. Kaya ko rin kayo pinapasok dahil dito. Dahil wala kayong nunal sa leeg. Kaya pala. Buti na lang at hindi pa namin nabubuksan ang bintana kanina. Pagkakita niyang hindi kami maloloko, agad siyang nagalit. Ang mga mata niya ay naging maliit at bilog na mga mata ng baboy na may pulang liwanag. Sinisira niya ng mabilis ang bintana, pero ang limang bintana ay mga high hardness glass na pinapalitan na dati pa. Kahit anong hampas at sira niya ay hindi ito masisira. Sa wakas, nawalan siya ng pasensya at umalis na may galit. Kasabay noon, ang puting baboy ay dahan-daang lumabas mula sa gusali. Unti-unti akong naglalakad patungo sa gate ng subdivision. Puno ng pagtataka ang aking puso. Aalis na kaya ito? Ngunit agad kong nakuha ang sagot. Huminto ang puting baboy sa gate ng subdivision. Lumingon ito at bumuga ng isang nakabibinging ungol. Hindi iyon tunog ng baboy, para itong dagandong ng isang mabangis na hayop. Kasabay ng ungol na iyon, biglang namatay ang lahat ng ilaw sa subdivision. May kakaibang kutob akong sumagi sa aking isipan. Nang biglang may narinig akong kaluskos sa baba, napasinghap ako sa aking nakita. Isa-isa silang lumalabas mula sa mga gusali sa loob ng komunidad. Napakalaki ng kakaiba ng kanilang paglalakad. Sa liwanag ng buwan, nakita ko ang kanilang mga matang may pulang ningning. Lahat ng tao sa komunidad ay naging parang mga nagdadalamhati, at ang puting baboy na lumabas mula sa aming gusali, nakatayo sa may gate ng subdivision, parang isang general na kumokontrol sa kanyang hukbo.